Aking panawagan.
Lagyan na kayo bang sa buwan.
Maligaya. Sila ay magdiriwang kaligayahan na walang katumbas, kaligayahan na walang katapusan, kung saan sila ay ipapakilala sa kanila ng Allah Ta'ala ang paraiso, ang paradise. Ang kayo ay maggunita ng araw ng inyong pagdiriwang sa pagkatapos ninyo sa buwan ng Ramadan. Automatically, kayo ay nasa loob ng paraiso ng dakilang Allah Ta'ala. Ang sinabi ng Allah Ta'ala sa inyo, in the last day of fasting, ang sabi niya, "O kayong mga nag-ayuno sa buwan ng Ramadan," sabi ng Allah Ta'ala, "Akin kayo pinapatawad. Lahat ng inyong mga naunang kasalanan ay pinatawad ng dakilang Allah Ta'ala. At siya lamang ay may karapatan na patawarin ang inyong mga pagkukulang." Mga minamahal ko, mayroon pong mga na nabanggit sa banal na Quran, kung saan ang Allah Ta'ala ay isinalaysay niya ang iba pang mga katangian ng Jannah, ang Jannah ng Allah Ta'ala kung saan tayo ay tutuloy. The Quran mentioned that in paradise, there will be no sweat. Sa paraiso ay hindi kayo pinapawisan. No bad smell. Wala kayong maamoy na masangsang na amoy. Nobody has to take bath. Sa paraiso, walang maliligo doon. Nobody gets older. Walang tumatanda sa paraiso. Nobody gets tired. Hindi tayo napapagod sa paraiso. There was no wounding. Walang mga sugat na mangyayari sa inyo sa paraiso. There is no bad word. Wala tayong maririnig na mga masasama o maanghang na salita. Nobody has to work. Lahat ng tao ay hindi, lahat ng makapasok sa paraiso ay hindi po sila magtatrabaho. There is no laborer. Walang nagtatrabaho sa paraiso. Nobody has to pay for anything. Walang magbabayad. Katulad ng mga nangyayari sa atin dito sa mundo na lumabas ka lang ay magbabayad ka ng pera para sa sasakyan mong tricycle. Pero